Ito ang buhay rice trader. So for today, samahan nyo ako guys kasi aayusin namin yung bodega. Ganito yung ginagawa namin. At ngayon nga, sulit na sulit na naman ang bayad namin dito sa Hino dahil gamit na gamit na naman siya. At ngayon pinupuno namin siya ng bigas dahil kailangan namin magbawas dito sa bodega. At ito yung mga 5 kilos na inaayos namin yung patas.
Yung ano, kunin natin.
Ang goal kasi namin magkasya yung mga bigas na dumating ngayon. Kasi itong bigas na to dumating na, tapos meron pang isang truck doon sa napakalayo, dumating din siya. Ayun guys, kita nyo ba siya? Kaya ngayon guys, talagang magbabawas kami sa bodega para magkasya lahat ng mga dumating na bigas na to. Tinanggal nga pala nila ulit yung mga bigas, baka hindi kasi maisara yung roll up. Alam nyo, ito yung maganda sa bigasan business, napakadali ng inventory. Madali siyang bilangin at dahil dyan, madali siya i-monitor. Sobrang na-appreciate ko nga to kasi dati nagkaroon kami ng mini grocery na napakadami ng item na sobrang liliit pa. At kapag nawala o nasira o kaya nginatngat ng daga, eh talagang masakit sa puhunan. Pero ikumpara mo dito sa bigas, talagang ang laki ng peace of mind na nabigay sa amin. Kasi hindi basta-basta mawawala ang bigas. So ayan, dahil puno na si Hino, pwede na kaming bumiyahe at ilipat to sa ibang branch. Nakakatuwa nga dahil sobrang dami na namin. Naalala ko noong mga panahon na nagsisimula pa lang kami dati. Ako lang lahat ang gumagalaw at saka si Missy. Pero ngayon, ito na, nakakatuwa dahil napakadami na namin. So ito guys, ganito lang ginagawa namin. Lipat-lipat lang kami ng bigas. At mamaya magdi-deliver na kami sa customer.